Sabay sa kanya. Oh, ano, apoy, apoy, apoy. Di ba? So, lumabas sila doon ng kanyang mga kaibigan, ha? Oh. Di ba ho? So, ibig sabihin nun, mga kababayan, panindigan mo. Yung tama. Ha? Pag mali na yung inuutos, pag illegal na yung inuutos sa inyong mga kapulisan, panindigan nyo pa rin. Na hindi kayo papayag, hindi kayo papagamit sa, sabi nga nito sa politics, eh, di ba? Sa politika. Oh, sa partisan, hindi ka papayag. Kasi nga, mali na eh. Mali na. Dapat yung tamang order lang ang susundin mo. Uh, you should follow yung tamang order. Mm.
Isa akong pulis ng Pilipinas.
Mm.
Pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir.
Mm.
Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh.
Grabe, no?
Bakit pulis mo ba ako?
Tindi mo, Brad.
Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi.
Tindi mo, Brad.
Ang totoong may-ari sa propesyon ko, ang totoong nagpapasahod sa akin ay mga Pilipino, hindi ikaw. Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh. Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa, isa ka rin, katulad ka rin namin nasa serbisyo publiko. Pare-pareho tayo, sir. Hindi ka commander-in-chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant.
Mm.
Di ba? Public servant ka. Dapat magtrabaho ka rin. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha. Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to. Isa kang public servant. Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para, para maging boss namin. Dapat nga ikaw
Si Daniel pala po ah, ay sa Lions din. Yung, ka, yung mga kaibigan niya, yung sa, sa apoy, okay? Yung kaibigan niya, yung si, nako, pangalan nun si, basta yung kaibigan niya ang uh, nag-survive dun sa apoy at si si Daniel ang nag-survive, Daniel six, doon sa, doon tinapon siya sa lion, ah, kasama ng mga lion.
nagta-traffic dyan eh.
Nako, pin,
Dapat nga ikaw yung nags- nasa gitna ng kalsada nagta-traffic dyan eh.
nako, pinag-traffic niya yung presidente.
Kasi nasa public servant, nasa public service tayo. Hindi pwede yung presidente ka, dyan ka, nagma, nagiging boss ka dyan. Ano ka?
Kaya nga mga kababayan, sinasabi ko nga sa inyo, yung mga kapulisan natin, alam mo, etong bagay na ito, nakakatuwa si Kuya. Sobrang nakakatuwa yung uh, nangyari dito kay Kuya kasi nanindigan siya sa tama. Although kakasuhan ka, katulad nga rin po ng kwento ni Daniel, eh, nanindigan din po siya sa kanyang pananampalataya. Ano nangyari sa kanya? Eh, iyon, pinatapon siya doon sa Lions din, di ba? Pero ano ginawa ng Panginoon? Tinulungan siya. Hindi ko naman sinasabing tatapon ito sa Lions din, ha? Itong si, si Kuya. Pero ang point dito, Panindigan mo yung tama. Panindigan mo yung uh, justice, ika nga. Bahala ang Panginoon sa'yo. Tama yung sinasabi niya, sige, tanggalin niyo ako sa trabaho, kasuhan niyo ako. Di ba? Tama naman kasi yung sinasabi niya eh. Sobrang tama yung sinasabi niya. Ay, hindi ako susunod kahit presidente pa yan mag-utos, basta mali. Hindi ko susundin. Tama ho yun. So huwag ka mag-alala, Atabs. Ah, hindi ka pababayaan ng Diyos. Basta panindigan mo lang yung iyong prinsipyo. Hindi ka pababayaan. Oo, ngayon, lalamang sila. Maaring may kulong ka pa. Marami naman nung naikulong na. Pero totoo, maaaring ikulong ka. Pero darating ang panahon, Ma- maiintindihan mo. Kasi hindi ko sinabing pagpapalain ka pag tumayo ka kagad sa prinsipyo mo. Oo, dadaan ka sa matinding apoy. Dadaan ka sa matinding pagsubok. Sasabihan ka, yuyurakan ka. Parang katulad ng nangyayari kay Pastor Quiboloy. Di ba? Nakita naman natin ngayon yan. Ni niyuyurakan si Pastor Quiboloy because tumayo siya. Hindi siya nagpabayad, hindi niya ibinenta S M N I. Hindi siya sumuporta kay Marcos, binatikos niya nung nagkamali. Yan lang naman ho yun eh. Isipin niyo to mga kababayan, na uulit-ulitin ko to sa mga tao. Maaaring tingin natin, di ba si Pastor Quiboloy ginawa niya to, ito, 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 kaya siya nakulong? Hindi! Dismiss na yung kaso na yan. Dinismiss na po yung kaso na yan noon pa. Binuhay na lang nung hindi nila nakuha si Pastor Quiboloy na sumuporta sa kanila, nung hindi nila napatahimik yung pagbabatikos ng S M N I. Kaya nga lahat binabawi sa kanya eh. Kasi nga po, nanindigan yung mama, kinasuhan. Ganyan din ang ginagawa ngayon dun sa lahat ng mga tumatayo sa prinsipyo nila. I know. Bakit? Tayo mismo inuusig eh. Di ba? Tayo mismo inuusig kung ano-anong kasong sinampa para tumigil ang magsalita. Huwag ka mag-alala, Atabs. Kahit ako kinasuhan ako ng inciting to sedition, na wala naman ako kinalaman. Wala nga ako doon sa venue. Pero bakit nila kinaso yun? Kasi nga gusto kang takutin. You understand? Yun lang yun eh. Ganun lang kasimple yun. Tinatakot ka. Ito, kinasuhan siya ngayon na inciting to sedition. Oh. Pagpatuloy mo lang yan, bata.
Di ba? Dapat leader ang tawag sa'yo. Hindi ka dapat nagiging boss dyan.
Naku, ang galing ni Sir, palakpakan. Alam nyo, bantayan natin to si Sir ha, kasi sigurado ako. Ako, kaya nga sabi ko dito kay Sir, eh, Sir, pakikontak kami. Ha? Banat By Official, minesage na kita, ginisi na kita doon sa page mo, uh, minessage na kita. Baka naman pwedeng sagutin mo para makapag-usap tayo at uh, Eh, ma-interview ka para maano, mailabas pa yung ah, yung mga mangyayari sa iyo, di ba? I makipag-coordinate, makipag-ugnayan ka sa amin. Nag-message na po ako sa inyo. Sana po ay ah, pangalan niya yung Fons S T V Vlog. So kung may mga kakilala po kayo na nakakilala itong ah, bayaning pulis natin, pakisabihan po siya na hinahanap siya ng Banateros. Baka gusto niya mag-join. <laughs> Walang ganun lang ganun. Hindi, totoo po. Kasi iba ako, hanga ako sa prinsipyo nitong maman to. Hanga ako dito. Ito ang matapang. Nasa Pilipinas, nasa serbisyo pero nagsalita. Hindi ko naman sinasabi yung mga nasa ibang bansa hindi matapang ha. Hindi yun ang sinasabi ko. Pero kasi kahit nga ako eh, di ba? Kahit papaano, wala naman ako sa serbisyo, kaya kaya ko magsalita. Eto, nasa serbisyo. Mas matapang to sa akin. Nasa serbisyo siya pero nagsalita siya. Tama ho, ang galing nitong maman to, palakpakan natin. Nakakabilib. Again, ha, gusto ko lamang pong ah, ano sa inyo, sabihin lang sa inyo na wag ho tayong ano, ah, wag ho tayong matakot sa gobyernong ito. Bago tayo magtapos, gusto ko lang i-share ho sa inyo itong ah, simpleng ano, simpleng ah,